Ay, dito kami sa ano, sa taas ng <laughs> bundok. Bundok pala. <laughs> Actually, galing kami sa ano, sa kaibigan namin na maalam na nagpahinga na. Ah, nakailang oras din kami doon. Ayan o. So, hala, napindot ko yata.
Wala nang ulan, wala nang baha.
Wala nang ulan, wala nang baha. So, lakad-lakad na kami sa kalsada. O, tingnan niyo yung ano, yung baba. Nakailang oras din kami dun sa aming kaibigan. Ayan, bababa na kami. Tatawid na kami. Maganda maglakad-lakad.
Walang ulo.
Oo, naputol ang ulo mo. Sa picture. Yon, dito na kami. So mag-abang na kami ng aming sasakyan pauwi. Saan tayo, Days? Punta tayo Winport. Ala, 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 ala. Ala.
Makikita yun dyan.
Hindi naman nila alam yun. Bakit?
Pumunta tayo sa school.
Sa school, punta kami. Hi, Jen! Punta kami sa school. Sama ka. Sige na, bye-bye na. Bye-bye.
Bye!